So ito mga ka-farmers, yung manok na ipapadala natin, 6 heads ito, 5 babae at saka isang rooster. So ito mga manok na ito, ilalagay natin sa karton. Pero bago natin ilagay, dahil ibiyahe ito ng Davao, painumin muna natin ng Reload Plus para hindi ma-stress yung mga manok natin. So ito, 7 patak lang ang ilalagay natin, tapos ilalagay natin sa karton. Alright? Tapos babasain muna natin mga ka-farmers. Ito yung pangalawa mga ka-farmers. Ito yung pangalawang manok, Sir Dan. Yan. Ito yung pangatlong inahin. Ito yung pang-apat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Pang-apat.
Ito ang ulo ko.
Ito naman yung panglima.
<clears throat> At ito naman yung panghuli mga ka-farmers. Ito yung white leghorn na rooster natin. So ito yung pinutulan natin ng palong. Yan. Gumaling na yung sugat niya. So ready for breeding na talaga ito mga ka-farmers.
Ako na ni ikuan. Butang sa. Okay.
So ito mga ka-farmers yung in-order, 6 na piraso. So may freebies tayo dito mga ka-farmers. So bibigyan natin ng vitamins, yung Vitamin Pro at saka itong Egg 1000. So ilalagay lang natin sa loob ng karton yung ibibigay natin na free vitamins, yung freebies. So yan. So ngayon ay magdi-deliver tayo dito sa syudad ng Dumaguete. Alright. Ito na mga ka-farmers yung mga karton na dadalhin natin. So tinali natin ito para mas durable. So ita-travel muna natin ito patungong Dumaguete. Let's go. Ito mga ka-farmers, nag-aantay tayo ng kukuha dito. So dito lang tayo magmi-meet up. Alright. So ito mga ka-farmers, nag-aantay pa tayo ng yung van na kukuha dito sa mga manok. So nag-aantay pa tayo na kukunin ito. So mahigit isang oras na. So malapit na. So antay-antay lang tayo ng konti. Alright.
Ha? Ah, nanay tayo pagkuhan, bus stop. Set, ano terminal, Pantalan? Ah.
Plate number, plate number.
Mana.
Ah, sige, sige. Ah, asa mo banda eh? Ah, nanay banda nakaparking.
So ito mga ka-farmers, yung ating mga Black Australorp nakakross sa White Leghorn. So mapapansin nyo, wala nang laman yung limang kwarto. Yan. So yan yung mga itlog nila. Ito, brown na brown. So yan yung mga itlog nila, oh. Kulay brown talaga. So ngayon lang ito nagsimulang nagka-brown at lumalaki na rin yung mga itlog nila. At kung mapapansin nyo, wala nang laman yung limang kwarto dito. Yung limang kwarto ay nabenta na natin o limang manok ay nabenta na natin. So gagawin yung breeders at nabenta natin papunta sa Davao. So yan, merong limang babae at saka isang rooster yung nabenta natin. At ito ay kung meron pang bibili nito, meron tayong isang kaibigan na gustong bumili din nito, taga rito lang sa amin. So baka ubusin niya ito lahat. So lima na lang yung natira. Alright. Dito naman, meron pa tayong mga white leghorn. Yan, mga pure yan. So yan oh. Pansinin niyo mga ka-farmers, yan yung itlog nila kanina, ng ating mga white leghorn. Yan, malalaki at saka kulay puti. So ito, brown yung mga itlog ng ating cross. Yan oh. So malalaki na itong mga itlog na ito oh. Good for breeding na talaga. So yan, kahapon napurga na natin yung mga kasama nito. Ito na lang, pupurgahin pa natin ulit at papaliguan. So dalawa dito ay napaliguan na natin. Yan, itong apat, itong tatlo, hindi pa. So yan ang update natin. Alright, wala na tayong makukuhang masyadong maraming itlog dito. Alright.